Wala ka ba itatanong kay May habang nagbibideo?
Interview, interview.
Interview with the vampire.
Tama na nga, Budang!
<laughs> Interview with the vampire.
Tigilan mo na kasi sasaksakin na kita kahit patay ka.
Si superhero. Si Batman. Batwoman. At narito kami sa Soko.
Kainis ng budang na to. May araw ka rin.
Ganda mo, Tineri.
Digital na ang araw.
Tineri, totoo ba? Ang balita?
Alam ni Jerry.
Napagririnig-rinig ko lang. Totoo ba? Na ano, yung may-ari ng cellphone na to, eh ano? Tineri?
Totoo po ba yun?
Tineri?
Totoo ba bang mahilig ka sa off-shoulder na damit? Kahit t-shirt.
T-shirt na sira.
Ito naman.
Okay. Jer, ito na yung interview mo. Ah, ano?
Lady in Red.
Lady in Red.
Lady in Red. Nabira namin makitang naka-off-shoulder.
Budang!
Totoo ba ang balita?
Ha?
Na?
Akala mo ba yung ano, yung kasang ni Raid?
<laughs>
Nakaganon natin mga babae.
Totoo ba ang balita?
Isang
Na?
Na ano?
kasang na raid.
Na ano?
Na lalang, baka umiyak ka. <laughs>
Na ano?
Hindi nga.
Ayaw mo sabihin.
Wala lang. Eh, ikaw, Ate Neri. <laughs>
Renee, what's happening to you?
Totoo ba?
Totoo ba na nagregalo ka kahapon? Sa'yo nga ba talaga galing yon?
Just as I thought.
O
Seryoso tayo.
bago ako umalis, Ate Marie, pakisagot nga yung nag-iisang tanong namin ni Jeremiah. Jeremiah, pakitanong mo kaya tanong natin kay Lady in Red.
Ayaw niyo na maitanong eh.
Miss Lady in Red.
O, ano po? Kala mo nagsusukat sa lamesa. Oh. Kayo kong ganun, oh. Meeting ba yan? Meeting?
Budang!
Ba't eh, nalaglag.
Yan. Hindi. Pati nga sa'yo. Budang!
Yun, meeting, oh.
Parang happy family, oh. Tatay, nanay.
Uy, ano ba?
<laughs>
Parang kang ano, parang kasang ni Raid ah. Tago ko pa dyan ah.
Oh. Niri. Niri. Kamusta na, Niri?
Kulit na ito.
Niri.
At isang baliw ang aming nakita.
Tigilan mo na kasi, Budang!
Ang magandang gabi sa inyo mga kapuso, at ngayon ay nandito kami sa isang tahanan kung saan nagaganap ang isang raid. Ito mga kababaihan na to ay ang inyong nakikita sa inyong TV screen. Mga kapatid, inyo po nakikita is exclusive na video mula sa isang niraid na bahay kung saan makikita nyo ang isang tabatchoy na isang miyembro ng isang casa.
Casa.
Casa yung paggawa ng sakyan.
<laughs>
At idinideny nila ang mga, lalo na mga kapuso, ito po ang leader. Ito po ang leader, kung mapapansin nyo, siya ay nakapula. Nakapula dahil bagong taon na.
Mama Sa. <laughs>
At siya po ay isa sa larin dahil meron siyang hawak na matuli. Bilog. Wala. At